Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pang babae.
Okay ra lagi mo? Okay ra. Taod lang sa kuan. Taod.
Ito si Kiss na Chinese card
Ano lang?
Kuha ni siya na.
laruan ko ay Texas Collins.
Ah, ana, ana, ana.
Tapos kajamin ko lagi noon mga
Hindi asa na itaod yung ma'am. Okay ra lagi mo part ka na ako sa akong content. <laughs> Ito, Pops T V din, ma'am.
Okay. Ops T V?
Pops T V.
Ay, Pops T V.
Ikaw?
Lucy.
Lucy. Ah, nice to meet you, Lucy.
Ah. <laughs>
<laughs> Ito, Pops T V, but you can call me baby.
Babe.
<laughs>
Okay.
Baby ko si Kulot, inaalis niya ang aking luha.
Sa kuan kuya? Sa Facebook?
Ha?
Sa Facebook?
Oh, sa Facebook, ma'am.
Mm.
Hi, Ma'am Lucy.
Hi.
Can I call you baby?
<laughs>
<laughs>
You win.
Ito, oh, kamusta si Ma'am Lucy?
Okay ra.
Okay ra. Pila edad mo, ma'am?
On eighteen.
Ha?
eighteen.
eighteen ka?
Mm.
Ano ba? Ya, kamusta man ang life?
Okay ra. Kuan.
Ang love, ang love life?
Ano? <laughs> Okay ra po.
Kumusta man? Ay, so, ano kayo, uyab?
Hmm. Ay.
Ano kayo, uyab?
Oh. Oh.
Basta masuk kayo, uyab, ano niya?
Ay, di mo po. Ay, more di mo garo.
Ha? Pero sa tinuod lang, for content, ra magud ma'am, no?
Ha?
<laughs> Ay, tao.
Oh.
Shout out sa nimo uyab diha kay para proud sa siya ba?
Ha?
Shout out sa nimo uyab diha.
Ay, <laughs> hello. Call. Ah, shout out ni John. <laughs> John.
Kaya gapa kay si ma'am, no?
Uy, dear.
Ma'am Lucy. O si, o si apelyido nimo?
Hmm?
Ha?
Ay, kuya?
Kasi family name nimo?
Luciano.
Gorchano?
Oh.
Ah. Actually, si ma'am taga Guindulman, pareha mi. Dool ra ko pamisitahan pohon. Nag-eskwela ka diri, ma'am?
Oh, sa H M U.
Asa year nimo?
First year.
Ha?
First year.
Ah, so na-enroll na ka?
Oh, ay, ay padung pa.
Ay, padung pa.
Hmm.
Anong, anong wala ko maka, anong muli makakaroon?
Kuan, wala ko mo ko'y kuanon god.
Ha?
Ani wa pa ko'y buhatonon diri Tagbilaran ba, so muli sa lang ko.
Ah.
Eh, next week pa man sad mag start among enrollment.
Oh, ilawas na lang ka Guindulman.
Ay, <laughs> abot tag tulo ka oras ani kaya.
<laughs>
Napo kay kuan?
Taga ha?
Naka YouTube channel kuya.
Kuan ma'am, wala wala pa ko naka-create og YouTube channel. As of now, na nakabase ako sa Facebook.
Mm.
Oh, sa Facebook sa lang ko.
Ah, Facebook pa. Sa TikTok kuya, wala po.
Sa TikTok, wala.
Mm, wala pa.
Mas naka-focus ko karon sa kuan. Dol! Mas naka-focus ko karon ma'am sa kuan sa imuha.
Ay, wala. <laughs> Wala. Oh, uh, uy, Diyos ko, Kuya.
Gaba kayo si ma'am. Ay ra, ay ra tangtangon nimo top nimo ma'am para makita imong kagwapa ba.
Ka? Uy,
Ma'am,
kuya.
naka-focus pa karon ma'am sa imuha.
Ay, wala.
<laughs> Beta mas naka-focus ko karon sa Facebook.
Ah, okay ra, kuan kuya.
Oh. Ha?
Kanang murag ang kuan sa Facebook lagi.
Ha?
Dag- Daghan ra po mga viewers ana.
Unsa ra ma'am?
Ah, viewers.
Viewers?
Oh.
Ah, okay ra mo sa una ni mga million, mga one hundred k kape, pero sa karon medyo nagamay siya kay na flag content ko.
Mm. Ha?
Na flag content na kay issue ba na ay
Ah,
na flag content ko ba?
ah, kani.
Limited ako ang limited ako ang mga viewers.
Mm.
Sayang gani pero ma punta mabalik lang sa normal.
Mm, so, so everyday po ka magani kuya.
Oo. Ha?
Everyday po ka magani.
Ah. Mao na siya nakapasad na ko ma'am.
Mm.
Pero karon na-happy ko kay nakita ka.
Uy, wala pa.
Dollar ka sa kuan, dollar ka og dagat.
Hmm?
Di ba nindot og da- dagat ang Basdio?
Hmm. So, do ko to.
No.
Dapit ako sa boundary, dapit sa Alida.
Ha?
Dapit ako sa boundary magpud ata.
Ah.
Kuan, di man jud ko taga Guindulman yun.
Sama ka sama kanindot sa imo ha.
Ay, wala.
Dugay ra mo sa imong uyab ma.
Ha?
Dugay ra mo sa imong uyab.
Oo, dugay.
Ha? Magulat lang ko kung basin mabot ang panahon niya. Kita gid ay para sa usab ka.
Uy, wala.
<laughs> Asa ka?
Kuan, ano lang sa series kaya.
Serious ka?
Ano ra po ka sa Tagbilaran kaya magani.
Hmm, pila ra. Sa ra tiguli ang Gulman.
Hmm.
Ano ra ano?
Sige.
Thank you kayo, mama.
Ah, thank you po. Pila man kuya?
Okay ra mag-hi ka, ma'am.
お前はも
Ay.
Thank
<laughs>
う死んで いる。
you, ma'am. Thank you.
何？
Welcome. Nice to meet you.
So yun mga paps, sa di pa matapos ang video na to, gusto mo ba maglaro at kumita? Dito ka na sa one x Bet. Paano mag-register? Simple lang, fill upan ang registration form na ito at huwag kalimutang gamitin ang promo code na PAPSTV. Paano mag-cash in? Simple lang, gamitin ang mga ito. Dito ay may iba't ibang malaro, gaya ng N B A, volleyball at iba't ibang mga sports. At meron din ditong lottery. At subukan natin maglaro. So ano pang hinihintay nyo? Mag-register at maglaro na!